So ito idol, yung mga sobra nating handa sa bahay, no, dinala lang natin. Bibigay natin sa mga Aeta dito sa Tarlac. Ayan yung mga Aeta, namamalimos sila, oh. Ayan. So ito yung mga Aeta, mga idol, oh. Psst. Ayan, nagano na yung mga ano. Ito may spaghetti. Gusto mong spaghetti? Ha? Gusto mo? Gusto mo spaghetti? Ayan.
Thank you po.
Halika. Medyo nag-leak na yung mga ano. Wala kang mga kasama. Ayan. Spaghetti yan. Wala kang kasama. Yung mga kasama nyo. Kumakain ka ng spaghetti?
Oo.
Kumakain ka? Aeta ka? Badyaw.
Badyaw.
Badyaw ka. Sige, sige. Thank you.
Yung na, ano na?
Spaghetti. Hindi. Spaghetti. Ayan. Ayan. Saka yung isa. Hoy. Ayan. Merry Christmas, ha. Okay. Ah, kumain na kayo?
Hindi pa.
Hindi pa kayo kumain? Ayun yung mga Aeta dito sa Tarlac, yung mga namamalimos pag Christmas na ganito. Ayan, Merry Christmas po. Spaghetti po. Ah, spaghetti, spaghetti.
Thank you po.
Tatlo, pamigay mo sa mga kasama mo.
Oh, pamigay ko na dun, oh.
Ah, sige, pamigay mo na lang na. Dali. Ayan, pamigay mo na lang sa mga kasama mo doon. Ha? Sige, thank you. Merry Christmas.
Oh.
Sige.